Ratsada na tayo para sa mga showbiz update ngayong Miyerkules. Pinabulaanan ni Derek Ramsay ang mga usap-usapan ng paghingi sa kanila ng tulong ni Sarah Lahbati. Sa programang Christy for Minute, sinabi ni Derek na walang katotohanan ang mga kumakalat na bali-balita. Kwento niya, hindi totoong nagpunta si Sarah sa bahay nila ng bugbog sarado. Bilang kaibigan ng mag-asawang Derek at Ellen Adarna, binibisita talaga sila ni Sarah pero maayos ang kanyang kondisyon. Say pa ni Derek, kung sakali man, abay siguradong to the rescue agad sila kay Sarah.
Hindi pumunta po dito si Sarah pa duguan. Kasi kung duguan siya pumunta dito, ako mismo pupunta doon sa bahay ni Richard at kakausapin ko siya.
Nila ni Richard.
Di ko siya kilala masyado, pero ako hindi ako naniniwala sa hindi ako sangayon na manakit ka ng babae.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.